Isang uh, magandang araw po muli sa ating mga kaibigan, tagapanood sa ating uh, Handog Kapatid T V, Facebook, YouTube. Sa araw nga pong ito ay atin na pong naihatid sa East Poblacion, Palauig, Zambales, ang kahilingang wheelchair para kay uh, Nanay Violeta. Isa po siyang senior citizen. Uh, siya po ay uh, na-aksidente. Nagkaroon po ng uh, fracture si Nanay Violeta sa kanyang hips. Uh, dahilan upang uh, siya po ay mahirapan ng uh, makalakad. At uh, humiling nga po ang isa sa kanyang mga anak na mapagkalooban po ng uh, wheelchair itong si Nanay Violeta upang makakatulong sa kanya sa kanyang uh, maayos na paggalaw. At kung makikita niyo po, ang ginagamit niya nga po itong crutches na ito na uh, nagsisilbing uh, gabay niya. So limitado po ang kanyang nagagawa o nagagalaw kapag uh, siya po ay gusto sanang lumabas ng bahay. At sa pagkakataong ito, atin na pong uh, naihatid yung uh, kanyang wheelchair at ito po ay kanya nang magagamit sa uh, pang-araw-araw. Pwede na po siyang makapamasyal muli gamit ang wheelchair na ito. Siyempre pa, uh, siya po ay uh, gagabayan ng kanyang mga anak. At uh, maraming salamat sa ating donor. Ang naging donor po natin ng wheelchair ay si Mister Anthony Te. Uh, paring Anthony, heto na yung ating wheelchair para dito kay Nanay Violeta na kanya niya pong uh, may enjoy yung kanyang, uh, lalo na sa umaga, maaari na siya muli makalabas at makapag-painit uh, na hindi siya nag-aalala na maaari siyang uh, matumba uli. At dahil wala po nga siyang wheelchair na nagagamit. So maraming salamat, uh, Paring Anthony, at sa ating pong mga kaibigan na nakakapanood po sa atin. Uh, malaking tulong na po ang inyong uh, pag-follow, pagla-like at pag-subscribe. Pakishare na rin po ng ating uh, Facebook page at YouTube channel, Handog Kapatid T V, para mas marami pa po tayo mga kababayan natin ang ating maabutan po ng tulong sa pamamagitan nga po ng inyong uh, pag-share para yung mga nangangailangan tulong ay atin pong maabot. So maraming salamat po sa inyo, sa ating mga donor, sa ating mga kaibigan. Thank you, thank you, thank you.